Magandang hapon, N MAX version two yung keyless. Ang pinaka-issue lang naman nito ng may-ari ay wala siyang menor. Pag piniga mo lang yung throttle, saka lang siya nag-aandar. Pero pag binitawan mo yung throttle, namamatay. Ngayon, lilinisan natin yung throttle body at lilinisan na rin natin yung I S C kasi pagdating dito sa I S C, ito naman talaga yung nagko-control ng menor. Kaya ito ang first, uh, na chinek natin. Ngayon, okay na siya, malinis na. Ganun pa rin. Namamatay pa rin, wala siyang pwersa. Ngayon, upon checking, ngayon may naobserbahan tayo, yung flywheel niya ay malambot, madali lang siyang paikutin ng kamay. Ngayon, ginamitan na natin ng old school paraan sa pag-check ng compression. Ayun nga, wala siyang lumalabas, mahina ang lumalabas na hangin sa kanyang butas ng spark plug. Kaya mahina talaga ang kanyang compression. Napagpasyahan natin na tinap overhaul na lang natin para ma-inspection natin kung talaga bang may tama yung kanyang valvula. Yun. After natin ito, kinalas na natin dahil mas mahalaga talaga na ang mga valvula natin ng inyong mga motor ay walang tama at lapat na lapat siya, kasi pag once na meron niyang tama o kaya baliko, uh, hindi uh, titino ang andar ng inyong mga motor at pahirapan talaga sa pagpaandar kahit anong gawin nyo. At ayun na nga, na nakita na natin, uh, may uka na o umiba na ang hugis ng kanyang valvula at halatang singaw na singaw talaga yan. Kaya uh, sinukat natin sa pillar gauge, medyo umiba yung clearance ng kanyang exhaust dahil dito sa valvula na to na uh, may tama na. Kaya yun, upon checking, kaya babaklasin natin tong uh, valvula at magpapabili tayo. Alright. Yun. Uh, paandar na natin. Hintayin na lang natin na mawala yung bubble sa coolant at ibabalik na natin yung mga kaha. Pero bago natin ibalik yung kaha, lilinisan muna natin. Okay na. Oh.
Obserbaran natin muna kung may mga tagas-tagas pa. Okay, na kabit na natin yung mga flarings at okay na siya. Testing na ulit. Sige.
Mas kinaka-stability.
Hmm. Nakarekta. Okay na. Yan. Areglado na. Yan. Ibalik na natin.